Hello guys, what's up mga kadadirins? So ngayon gagamitin natin tong BeefLoaf. So palabasin natin to sa kanyang lungga. So ganito lang pala pagpalabas ng lungga. Para wala nang mahirap-hirap, may konting gastos lang ng gas pero madali lang. Tapos pag ganyan, mag-prepare ka muna ng lagayan. Ayan, kuha ka ng lagayan. Lagay mo rito. Tapos lagay yung clip. Kuha tayo ng clip para ready. Pag ganunin mo yan pala, pag mag-ano na siya.
Dili. Hindi nagtuo kuyahan.
Kaya man sana ko nga mag-spaghetti siya kay nasa spaghetti. Istorya man gabi eh.
Gabi man karon na dili.
Natulog na ba?
Nga ba sa dino nga dili or dino?
Tao na lang daw.
Ay ulo. Dito na nagi sa nage.
Kinsa to na?
Nakakay ko. Mga
Kinsa to na sa sulod sir katong bayag kaputi.
Kanay mga away sumbong sayo.
Malaban ito.
May dili na tumulaban ang tinahon na.
See?
Alam mo?
Okay. Ganyan lang mga kadadirins ang pagpalabas nito. Yan oh.
Kaya di ba kayo
Ayan oh. Huwag natin. Yan lang, napakadali.
Bawsan pa na.
Laki bitaw.
Yan, lumabas na siya. Yun oh. Don't forget to subscribe. DADDY RENS VLOG. Thank you. Bye-bye.